Magandang araw po sa inyo. Ako po si Jill, miyembro ng Kabutingting TV. Nais ko lamang pong sabihin sa inyo o itanong kung anong ibig sabihin ng pangarap. Kung paano mo matutupad ang pangarap. Ang pangarap, isang salita yan na dapat mong gawan ng paraan para matupad mo. Ang pangarap, yung ninanais mong marating, yung ninanais mong makamit, yung ninanais mo sa buhay mo na matupad. Yan ang pangarap. Pero ang tanong, paano matutupad yan kung lagi ka lang nandyan, nakatambay, walang ginagawa? Mga salitang pangarap, bibigkasin mo, pero wala ka namang ginagawa. So yun lang ang aking tanong. Ang pangarap, hindi matutupad yan pag wala kang ginawa. Kaya kami mga Kabutingting TV, nangangarap, napapagod, pero kahit anong pagod, gagawin namin para sa pangarap. Ganyan ang pangarap para matupad mo kahit nahirapan ka. Pagod yan. Pagod ka lang. Tao kami na nangangarap. Yun lang po ang aking ibig sabihin. Saka sana, pag natupad namin ang pangarap namin, kami mga Kabutingting TV, huwag kayong mag-alala. Hindi lang kami ang nakatupad ng pangarap. Dahil kasama kayong mga followers namin, nakatupad ng pangarap namin, dahil hindi hindi kami magbabago. Basta makamit na namin ang pangarap namin. So yun lang, maraming maraming salamat sa inyo. Gusto ko lang ibatid ang salitang pangarap. Maraming salamat.